Kung ang hanap nyo ay masaya at exciting na pasyalan this Christmas and New Year, swak dyan ang classic theme park sa Pasay City na siguradong magbibigay sa inyo ng kakaibang adrenaline rush. Nasa frontline na balitang yan si Reiniel Pawid.
Dagdag thrill ba ang hanap nyo sa inyong Christmas vacation? Mae-experience nyo yan sa isang classic na theme park dito sa Pasay kung saan mae-enjoy ang makahiwalay kaluluwang rides. Nariyan ang Ferris wheel, roller coaster, merry-go-round, at extreme water lodge ride. Enjoy na enjoy sa pamamasyal at pagsakay sa rides ang magkaibigang sina Andre at Erwin. Matapos daw kasi ang sangkaterbang exams at school requirements, susulitin nila ang bakasyon.
Yung punta ko dito, bata pa ako eh, so hindi pa ako pwede. So ngayon gusto ko bawian.
Masaya naman po kasi ngayon na lang po ulit kami nakagala eh.
Bumiyahe naman mula Batangas si Nanay Esel kasama ang pitong apo. Bukod sa masayang rides, quality time raw talaga kasama ang pamilya ang pinakamagandang regalo ngayong Pasko.
Masaya sila ngayong Pasko, kahit konting oras lang. Hindi sila sama-sama kasi, kasi yung iba, syempre marami sila. <laughs> Hindi ko lang sa budget, pero yung iba muna, saka na lang ulit yung iba.
Dahil hindi nga natin kaya yung mga extreme ride gaya dun sa labas, subukan naman natin na takutin yung sarili natin ngayong holiday season. The prank! Pag napagod na sa rides, don't worry dahil may mga food court at mini pasalubong shops na swak sa bulsa. Extended ang saya sa mismong araw ng Pasko at bagong taon.
Adjust talaga kami ng oras. Ang open ng park namin ay one o'clock hanggang eleven o'clock. So Christmas open po kami ng ten A M up to one A M. Same with New Year's Day.
May karagdagang security at maintenance personnel din ang ipakakalat para matiyak na ligtas ang mga ride at mga namamasyal. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.